Nakatutok ang tingin ko sa mga patak ng ulan na dumarampi sa bintana ng aking sasakyan. Ilang minuto na akong nakaparada sa tapat ng maliit na apartment building. Nag-iisip kung dapat ko bang sirain ang natitirang pagkakataon na ito. Dalawang linggo na ang nakalipas mula nang magkita kami ni Rafa sa kasal ng kaibigan namin at dalawang linggo ko ring iniiwasan ang lahat ng mensahe at tawag niya. Pero ngayon, nandito ako. Basa ang palad ko sa pagkakahawak sa manibela. Tumawag si Elise. Pinagtatanggol ka. Sinabi niyang nag-aalala ka raw. Bakit? Ito ang mensahe niya kagabi. Simple, diretso, at pumurol sa puso kong nagkukubli sa takot. Isang malalim na hininga. Hinawakan ko ang maliit na kahon sa passenger seat. Naglalaman ito ng piraso ng pilak na kwintas na may singsing na turkesa. Ang regalo sa kanya ng kanyang yumaong lola. Naiwan niya ito sa upuan ng kotse ko pagkatapos ng kasal. Ito ang dahilan kung bakit ako nandito. Isang dahilan lang para magbalik ng kwintas. Para tapusin na ito ng maayos. Binuksan ko ang aking payong at mabilis na lumabas ng sasakyan. Ang lamig ng hangin ay pumaspas sa aking balat. Nagpapangilo. Umakyat ako sa ikalawang palapag at tumapat sa pinto na two B. Tumingala ako sa kisame. Hinahanap ang lakas ng loob. Bago ko pa man maiangat ang kamay para kumatok, biglang bumukas ang pinto. At doon siya nakatayo, si Rafa. Nakapants lamang, walang pang-itaas. Basang-basa ang kanyang buhok na parang kakatapos lang maligo. May hawak siyang tuwalya na nakasabit sa kanyang leeg. Napanganga siya nang makita ako. At ako namay napahinto sa paghinga ng sandali. Liam, bulong niya. Ang kanyang mga matang kayumanggi ay biglang lumapad sa pagkamangha. Ano? Anong ginagawa mo dito? Nakatitig ako. Hindi ko mapigilan. Ang balat niya ay kayumangging kayumanggi, makinis at tila kaakit-akit sa pagtama ng liwanag mula sa loob ng kanyang apartment. Nakalarawan ang mga balangkas ng kanyang mga bisig at ang patag na kanyang tiyan.
May mga patak ng tubig na dumadaloy mula sa kanyang leeg papunta sa dibdib at pababa sa... Mabilis kong inalis ang tingin. Naghanap ng ligtas na punteriya, ngunit wala. Ang kanyang mga mata lang ang ligtas. Dinala ko yung kwintas mo, anya. Iniabot ko ang kahon na parang kalas. Naiwan mo sa kotse. Tumingin siya sa kahon. Pagkatapos ay bumalik ang tingin sa akin. May kung ano sa kanyang mga mata. Isang bagay na malalim at masalimuot na hindi ko maipaliwanag. Isang bagay na nagpapanginig sa aking tuhod. Pasok ka, sabi niya. At umurong siya para magbigay daan. Hindi ito para mag-anyaya. Ito ay isang utos. Sumunod ako. Ang aking mga paa ay parang mga piraso ng yelo. Isinara niya ang pinto sa likuran ko at ang kalabog nito ay parang isang kulungan na nagsara. Tumingin ako sa paligid. Maliit at magulo ang kanyang apartment. Puno ng mga libro at mga canvas. Amoy langis ng pintura at kape. Amoy Rafa. Basang-basa ka, puna niya. Ang kanyang tinig ay mababa at malapit. Lumingon ako at napansin na nakasandal siya sa pinto. Ang kanyang mga bisig ay nakataas. Masyadong malapit. Masyadong malaki. Masyadong hubad. Oo, naulanan ako. Pakiramdam ko'y tanga. Tumawag siya, isang malambot at mababang tunog. Observant. Hinila niya ang tuwalya mula sa kanyang leeg at ipinunitas ito sa kanyang buhok. Naaninag ko ang paggalaw ng kanyang mga kalamnan sa kanyang balikat at braso. Naramdaman ko ang isang mainit na alon na dumadaloy sa kanyang tiyan. Bakit mo ko iniiwasan, Liam? Napalingon ako sa kanya. Nakatitig siya sa akin. Seryoso na ngayon. Ang tuwalya ay nakasabit na sa kanyang leeg. Hindi kita iniiwasan. Isang kasinungalingan na halata.
Bullshit! Anya. At itinulak niya ang kanyang sarili palayo sa pinto at lumapit sa akin. Huminto siya sa harap ko. Sapat na malapit para maramdaman ko ang init na nagmumula sa kanyang katawan. Dalawang linggo, walang reply, walang seen. Tapos bigla ka na lang susulpot dito sa gabi? Na parang asong lobo na nanginginig. Bakit? Tiningala ko siya. Ang kanyang mga mata ay nagsasabi ng ibang kwento. May pag-aalala, pagkalito, at pag-asa. Kailangan ko lang ibalik tong kwintas mo, Rafa. Mahalaga yun sa'yo. Tingnan mo ko, utos niya. At ang kanyang tinig ay may kapangyarihan na hindi ko kayang tanggihan. At sabihin mo sa akin na walang nangyari sa atin nung gabing yon. Sabihin mo sa akin na hindi mo nadama yung ginawa mo. Nang gabing yon, ang kasal, ang sayawan, ang mga shot ng tequila, ang aming pag-uusap sa labas, sa ilalim ng mga bituin. Nang hinawakan ko ang kanyang kamay, ay aksidenteng nadampian ang kwintas sa kanyang leeg. Ang kanyang mga mata ay lumapad at para bang ang buong mundo ay tumigil sa pag-ikot. Ang mga daliri ko ay nanatili roon sa pilak na kadena, habang ang aming mga muka ay papalapit ng papalapit. Rafa, wag. Wag ano, anya. At ngayon ay mas malapit na siya. Ang kanyang daliri ay hinawakan ang aking baba. Pinipilit akong tumingin sa kanya. Ang paghipo ay parang apoy. Huwag nang balikan, huwag nang pag-usapan. Liam, halos hinagkan na kita. At halos hinagkan mo rin ako. Pero hindi naman nangyari. At ang aking tinig ay may halong pangangatal. At mabuti na rin, mali yun. Bakit? Tanong niya. Ang kanyang muka ay halos sumasayad na sa akin. Bakit mali? Dahil, dahil magkaibigan lang tayo. At lalaki tayong dalawa. At ano? Bulong niya. Ang kanyang hininga ay mainit sa aking mga labi. May batas ba na nagsasabing hindi pwede? Naramdaman ko ang pagbaba ng kanyang kamay mula sa aking baba patungo sa aking leeg at pababa sa aking dibdib.
Nanatili ito doon sa ibabaw ng aking nagpupumiglas na puso. Takot ka ba? Tanong niya. Ang kanyang mga mata ay tila sumisid sa kaluluwa ko. Oo, bulong ko. Halos wala ng tinig. Sa akin? Hindi. Sa, sa nararamdaman ko para sa iyo. Para sa isang sandali, tila huminto ang pag-ikot ng mundo. Ang tunog ng ulan sa bubong ay naging malabo na lang. Ang tanging naririnig ko ay ang paghinga ni Rafa at ang pintig ng aking sariling puso. At pagkatapos, nawala ang distansya sa pagitan namin. Ang kanyang mga labi ay sumayad sa aking mga labi. Isang unang paghipo na marahan ngunit puno ng apoy. Parang isang kawad na nagliyab. Ang init ay kumalat sa aking mga ugat. Sinunog ang lahat ng aking pag-aalinlangan at takot. Nanatili akong nakapirmi sa loob ng isang hininga. Ang aking isipan ay nag-aapoy. Bago ang aking katawan ay sumabog sa reaksyon. Hinawakan ko ang kanyang muka. Ang aking mga daliri ay nagsalitan sa kanyang basa at mabangong buhok. Bumalik ako sa halik, mas marubdob, mas desperado. Parang isang nauuhaw na tao na sa wakas ay nakakita ng tubig. Ang kanyang mga kamay ay humawak sa aking mga bewang. Hinila akong mas malapit hanggang sa aming mga katawan ay magkasabay. Ang lamig ng aking basang damit laban sa init ng kanyang hubad na balat. Ibinaba niya ang kanyang mga kamay sa aking at itinaas ako ng bahagya. At ako ay kusang loob na lumukso. Ang aking mga binti ay natural na bumalot sa kanyang bewang. Dinala niya ako patungo sa kanyang kama na nakalagay sa sulok. Hindi man lang hiniwalay ang aming mga labi. Parang dalawang taong naghahanap ng kanlungan sa gitna ng bagyo. Nang ihiga niya ako sa kama, sa wakas ay humiwalay kami para huminga. Humihinga kaming pareho ng mabigat. Ang aming mga noo ay magkadikit.
Liam, bulong niya. Ang kanyang mga mata ay nagsasabi ng lahat ng hindi masabi sa salita. Rafa, bulong ko pabalik. At hinila ko siya pabalik sa akin. Ang oras ay nawala sa kahulugan. Ang aming mga kamay ay galugad, natuklasan at nag-alsa ng mga damit. Ang aking basang polo at pantalon ay itinapon sa sahig. Sinundan ng kanyang pantalon. Walang pag-aatubili, walang hiyaan, tanging ang pangangailangan at isang damdamin na matagal nang pinipigilan. Nang ang aming mga katawan ay ganap ng magkadikit, balat laban sa balat. Napapasigaw ako. Ito ay isang pakiramdam na hindi ko pa nararanasan. Ang init, ang bigat, ang ganap na pagiging malapit. Ang kanyang mga labi ay muling sumakop sa akin. Tahimik na sinasabi ang lahat ng mga salitang mahal kita na hindi pa namin kayang bigkasin. Ang gabing yun ay isang malabong magandang panaginip. Ang aming mga katawan ay nagsalita sa isang wikang sinauna at pamilyar. Bawat halik, bawat hipo, bawat buntong hininga ay isang pangako, isang panata, isang simula. Nang mag-uumaga na, nahiga kami sa kama, magkayakap, ang aming mga binti ay magkasalimbay. Ang ulan ay humina na sa isang mahinay na pagpatak sa bintana. Ang kanyang mga daliri ay marahan na paulit-ulit na humahaplos sa aking likod. Hindi na ako takot. Bulong ko sa dilim. Inangat niya ang kanyang ulo at ngumiti sa akin. Isang ngiti na puno ng pag-ibig at pagmamalaki na halos sumabog ang aking puso. Alam ko, anya, bago hinalikan ako ng marahan at hindi na kita hayaang tumakas muli. Hindi na ako tatakbo. Pangako ko at alam ko sa puso ko na ito ang totoo. Kinabukasan, nagising ako sa piling niya. Ang kanyang bisig ay mahigpit na nakapulupot sa aking bewang. Tumingin ako sa kanyang nakangiting mga labi at napangiti rin. Dahan-dahan, umupo ako at hinanap ang kahon na may kwintas. Anong ginagawa mo? Bulong niya. Nagising na rin. Hinagod ko ang kanyang buhok at pinatong ang kwintas sa kanyang dibdib.
Ito ay sa'yo at sa akin na rin. Tumawa siya, isang malambing at masayang tunog. At hinalikan ko siya sa noo na ito ay simbolo ng pag-ibig mo sa iyong lola. At ngayon, simbolo na rin ito ng pag-ibig natin. Tumango siya at ang kanyang mga mata ay nagniningning. Sige, pero wag mo na itong ibalik pa. Manatili na ito sa akin. At ikaw, manatili ka na rin sa akin. Oo, pangako ko. Mananatili ako. At sa init ng kanyang yakap, naramdaman kong ito ay isang pangakong kayang-kaya kong tuparin. Ang kwintas ay hindi na lamang isang alaala ng nakaraan, kundi isang pangako ng aming magkasamang hinaharap.
Sabik na namahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo. Ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid, ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali. Lambingin at suyuin ka. Oh, aking giliw, ako'y iyo kahit pa matisod, mapagod at bumigat Ang tuhod, di ako hihinto. Ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, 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 bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.